Sa mga oras ng mga kalungkutan at pagod, ang mga nakakatawang pangyayaring ito ay nagiging tulay para sa atin upang lumayo muna panandalian sa ating mga problemang kinakaharap. Tara at simulan na natin. Jackpot talaga itong si kuya sa kanyang girlfriend. Maganda at marunong pa mag-prepare ng pagkain. Samantala ito namang si ate, nagre-ready na para sa kanyang date bukas. Bakit kaya hindi masyut-shoot ni kuya ang sinulid sa butas?
Paniyak mo!
Dahil cute ka daw kuya, may munting pabuenas ka sa alaga mong baka.
Buenas mo naman.
Yung first time mo sa peryahan, tapos nadali mo agad ang jackpot.
Sige na, matulog ka na.
Buenas talaga itong si ate sa kanyang nakadate. Sobrang maasikaso at maalaga.
Ano, hindi ka makapagsalita?
Yung akala mo naka-jackpot ka na, kaso naging bato pa.
Sayang naman.
Mabuti na lang talaga at may camera. Huling-huli sa akto ang kanyang ginawa.
Ano ka, bakla?
Ganito daw ang technique pag hindi mo na kayang pigilan.
Mali yun.
Hindi daw magpapatalo itong si kuya dahil may mga nanonood na mga chika babes. Pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa'yo pag ikaw ay nag-CR.
Nasilaw si kuya sa kanyang nakasabay mula ulo hanggang paa.
Oh my God!
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Pinakaswerteng bisita sa isang gender reveal.
Ibigay Belo nga, hindi ako tinatawag na negro. Negro ba to?
Magic trick para sa iyong girlfriend na bihirang maligo.
Bunganga mo!
Ganyan uminom ang mga S, mga sosyal.
I-add to cart nyo na agad si kuya. Ito na ang solusyon sa lugar ninyong binabaha. Ito naman si Manong, ipinamalas ang kanyang natutunan sa online yoga class. Siguradong wasak at giba ang sino mang bumangga sa kupunan na to.
Wow, ang bigat!
Yung nadulas ka sa harap ni Crush. Ito na daw ang pinakamasarap na popsicle na natikman ni ate.
Ang sarap!
Yung pinag-ipunan mo ng matagal, ito na ang hinihintay ni kuya na pagkakataon.
What?
Hindi, wala na. Finish na.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Tuturuan daw tayo ni ate ng makabagong teknik sa pagsara ng pinto ng sasakyan.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Excited na mag-TikTok si kuya sa bago niyang biling cellphone.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
Wala daw munang kakain hanggat hindi nakakaskor ang kanilang team.
Hindi uso kay nanay ang pag-blow ng candle, rekta kagat agad sa cake. Eto na daw ang pagkakataon para mabawian niya ang tropa niyang mapang-asar. Kahit siga ka pa sa inyo, sigurado tanggal ang angas mo sa hayop na to. Ang pinaka-epektibong teknik para sa jowa mong tamad mag-workout.
Wala kang awa!
只有懒女人，没有丑女人。
那也不至于这么多个口，不心疼吗？对不对？哎，挺住，挺住，哎，腰有点弯了啊，挺住，哎，嗯。
Tiis ganda muna para sa Instagrammable na picture. Mabisang teknik para tumigil na yung jowa mo sa kakapicture sa kanyang kinakain.
No le estés tomando foto a tu huevada que nadie te está preguntando. Nadie le interesa si tú comes.